Isang araw, biglang nawala ang isang malaking kaharian na puno ng kasiyahan at kagalakan. Lahat sa kaharian ay namumuhay ng kapayapaan at katahimikan. Bigla na lang, nawala ang kaharian. Walang alam kung ano ang nangyari. Natakot at naguluhan ang mga tao. Hinanap nila ang kaharian sa lahat ng dako, ngunit hindi ito matagpuan. Nagdesperado ang mga tao sa kaharian na malaman kung ano ang nangyari. Hiniling nila ang tulong sa matandang lalaking may karunungan sa kaharian. Sinabi niya sa kanila na ang tanging paraan upang malaman ang nangyari ay ang pumasok sa madilim na gubat. Ang mga matapang na tao sa kaharian ay pumasok sa madilim na gubat at bigla na lang nakakita ng isang kakaibang tanawin. Sa gitna ng gubat, nakita nila ang isang lumang kastilyo. Puno ito ng mga lihim at mga misteryo. Ang mga matapang na tao sa kaharian ay pumasok sa kastilyo at nalaman ang katotohanan. Ang kastilyo ay tahanan ng isang masamang salamangkero na gumamit ng kanyang kapangyarihan upang itago ang kaharian mula sa mundo. Ang mga matapang na tao sa kaharian ay nakaya nilang talunin ang masamang salamangkero at kanyang kapangyarihan. Nakaya nilang buhayin ang kaharian at muling makapamuhay ang mga tao sa kapayapaan at katahimikan. Nalutas na ang misteryo ng nawawalang kaharian. Masayang-masaya ang mga tao sa kaharian at pinasalamatan ang mga matapang na tao na pumasok sa madilim na gubat upang sila ay iligtas.